Kinaunan kami ng panina paon guys. At saka si Uncle Boyet. Kinainan din. Ang pain niya ay sako. Sako na puti. Ang amin ay isda na bangsi. Sa Tagalog, Tagalog, parfly. Kinainan kami bangsi guys. Bangsi, bangsi. Ayan na guys, yung pain namin guys, ulo na lang guys. Yung barilis. Wag. Ayan. Yun. Malaki guys. Nabingis guys. Lawin mo. Ang guys.
Di madali guys, oh. Yung napakat na taga.
Dalawa yung bumingwit guys.
Dalawa. Ayan, oh.
Dalawa yung bumingwit.
Napakaganda yung tama.
Hindi ma hindi makabuoy.